Good morning guys. Ito po si Cholo. Nagugutom na po. Papakainin ko po siya ng kalabasa. Ito kasi, itong pinapakain ko sa kanya.
Alip.
Hindi ko kasi siya sinasanay na mga karne-karne. Ito gulay, kalabasa.
Apa.
Ayan po, pakainin po natin guys. Ayan na, kain ka na. O, ito, ito. Ito na, ito na. O, ito na. Ito na, ito na. Subukan na lang kita. Ito, ito. O.
Alip.
Oh, yan. Sarap ng kalabasa, oh. Kain ni Cholo yung kalabasa. Aba.
Ado.
Ah, sarap ng kalabasa, oh. Ayan po guys. Gusto po niya yung kalabasa. Ayan. Ayan. Gusto ni Cholo yung kalabasa. O, diba? Masarap. Ito lagi pinapakain ko sa kanya kasi pagka, ano, mga karne-karne, parang binubulati siya. O, ito, ito, Cholo. Ito. Ito na, ito na.
Ah. Ayun na.
Wow! Sarap naman ng kalabasa.
Wow.
Grabe naman si Cholo, oh. Gustong gusto yung kalabasa.
Tuta.
Sarap ng kalabasa.
Tuta.
Yan, gustong gusto niya. Ayun pa, ayun pa. Gustong gusto po niya guys yung kalabasa. Oh, ayan, ayan. Sa'yo na lang to. Oh. Ayan, kalabasa. Gustong gusto ni Cholo yung kalabasa, oh.
Wow.
Aba, galing naman ng Cholo namin. O, sige, subo na lang natin, subo kasi hindi mo madakot. Ito na, ito na, ito na, ito na. Ito na. Ito, hindi mo madakot eh. Ah. Aba. O, sige, ito na, ito. Ayan, ayan, ang sarap talaga ng kalabasa, oh. Grabe naman yan. Gustong gusto ng kalabasa. O, ito. Gusto niya siya kukuha.
Gustong-gusto niya kasi malambot eh.
Ah. Ikaw lang kukuha? Aba, gusto-gusto siya lang talaga daw kukuha.
Pwede naman yan sa kanila yan eh, yung kalabasa.
O yan, sige, ikaw na lang maguya, ikaw na lang. O, ayan, ang sarap ng kalabasa, oh. Ito, ito, hindi mo madakot ako na. Subo na lang kita. Ito, anak, oh. Ayan, kalabasa. Ito, nak, ito, nak, ito, nak, ito, nak. Gusto na siya, siya talaga dadakot, eh.
Gusto niya na dapat yan.
O, ayan, ayan, sige na, sa'yo na. Wow, ayan po guys, oh. Dapat yung alaga nyo, pakainin nyo po ng kalabasa. Kasi maganda sa aso yung kalabasa, eh. Bukod sa maganda na, nakatanggal pa po ng bulati ito sa loob ng tiyan ng alaga nyong tuta na ganito kalaki. Aba, kunti na lang, oh.
Wow!
Kunti na lang. Grabe.
Wow! Namdi si Papa!
Kunti na lang.
Woo!
Grabe, gustong gusto niya talaga kalabasa, oh.
Di pa? Mm.
Subo natin, subo. Ayan.
Ah! Ah! Di, tita, ah!
Ayan, gustong gusto ni Cholo talaga isubo sa kanya. Ayan po guys, oh.
Di, pep.
Kunti na lang po.
Wow, pa, pa,
Ayan po, isang piraso na lang, oh. Naubos na.
Ah! Mm.
Ayan po. Yan, kalabasa. Gustong gusto ni Cholo, oh. Wow! At talaga naman, oh. Ang sarap kumain ni Cholo, oh. Ah. Ayan, oh, kunti na lang, kunti na lang. Grabe, naubos niya. Naubos niya, guys. Naubos niya. Oh. Sarap na sarap si Cholo, oh. Kunti na lang, kunti na lang. Oh, ito nak, ito nak. Ito nak, ito nak. Dito, dito, dito. Ayan, ayan. Ayan, kunti na lang, oh. Ayan, oh. Ito. Oh, ito. Yan. Kunti na lang. Kuha mo ako ng tubig. Bantayan mo ng tubig.
Ah.
Gustong gusto ni Cholo, ah.
Kita.
Ayan po, kunti na lang, kunti na lang. Ayan. Galing naman ng Cholo namin. Ayan, oh. Kunti na lang. Ayan, nabubusog na si Cholo. Kunti na lang po yung kalabasa. Naubos niya. Wow. Ha, galing naman Cholo namin. Kalabasa ang kinakain. Aba, galing Cholo talaga. Ayan guys, love na love namin to. Kalabasa kinakain nito. Ayan oh. Naubos niya yung ilang hiwa yung binigay ko sa kanya. Nilaga ko po muna kasi para malambot. Ayan mo na. Ayan pa, may isa pa, may isa pa. Kunti na lang, kunti. O, ito, subo natin sa'yo. Isa na lang. Oh, ito na. Oh, wala na. Ayan na guys, ubos na. Ayan. Tapos na po si Cholo kumain. Ang galing naman ni Cholo. Wala na. Ubos na. Ayan na. Kunti na lang. Ubos na si Cholo guys.